Noong nakarang episode po natin, mga kachika, yung kay Vice Ganda, dinagit po tayo at nilusob ng mga bashers dito sa SNN. Unang gabi ng concert ni Vice Ganda at ni Regine Velasquez sa Araneta Coliseum noong Biyernes ng gabi. Pero iba po ang nangyari nung gabi na yon. Eto, si MC at si LASSY dumating doon bilang bisita daw.
Oo, yes.
Bakit kayo nandito? Sabi ni Vice. Magagalit si Christopher Min. Di ba magkakaaway tayo? Mawawalan sila ng content. Huwag niyong baguhin ang narrative. Ayan, sasagutin ko to ng diretso.
Ayun. Ayan.
Itong si Vice Ganda ay isang komedyante na nagtatago sa laylayan ng pagiging komedyante ang pagiging bastos.
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
Eto na, siya na rin lang ang nagsabi, di ba?
<laughs>
Na kahit anong mangyari, wala tayong pakialam. Okay.
Yes.
Noong nakarang episode po natin, mga kachika, yung kay Vice Ganda, dinagit po tayo at nilusob ng mga bashers dito sa SNN. Maraming salamat po, pinataas nyo na naman po ang engagement. Maraming, maraming, maraming salamat, pati views, mataas. Sa mga nag-aalala po tungkol sa akin, mga SNNers, mga CFMers, huwag kayong masyadong mamroblema.
Mm.
Huwag niyo ako intindihin. Ako ay isang labandera. Alam ko na kapag ako'y naglaba, mababasa ako. Alam ko ang mundo na pinasok ko.
Hmm.
Hindi ako nag-ilusyon kahit kailan na maglaba ng hindi nababasa ang mga kamay ko. Okay lang yan. Okay mga kachika, dito na po tayo sa concert. Unang gabi ng concert ni Vice Ganda at ni Regine Velasquez sa Araneta Coliseum noong Biyernes ng gabi. Eto na. Ang alam ko po kasi kapag ka ang isang tao ay nadapa, nag-iingat na sa paglalakad para wag na uling magkapilat. Pero iba po ang nangyari nung gabi na yon. Eto, si MC at si LASSY dumating doon bilang bisita daw.
Oo, yes.
Bilang bisita daw.
Oo.
Siyempre, statement yon, di ba?
Oo, nasa crowd, oo.
Siyempre, statement yon. Kailangan lumabas na magkakasundo na sila talaga, di ba?
Yes.
Ano ang sabi ni Vice Ganda? Yung sigaw niya. Ano ang sabi niya?
Oo.
Bakit kayo nandito? Sabi ni Vice. Magagalit si Christopher Min. Di ba magkakaaway tayo? Mawawalan sila ng content. Huwag niyong baguhin ang narrative. Ayan, sasagutin ko to ng diretso.
Ayun. Ayan.
Yung mga inilatag po namin, mga kachik at mga kapatid, na naratibo tungkol sa kanilang hindi pagkakasundo, tungkol sa pagpapahiya ni Vice kay MC Muah nung sila ay nasa Palawan, di ba?
Tapos Oo.
MC, tumingin ka na diretso sa mata ko. Babaguhin ko ba ang naratibo? O kayo magbabago ng naratibo? Paano natin babaguhin? Kanino ba nanggaling yung mga inilatag naming kwento dito? Kayo makakapagpatotoo kung ano ang totoo at hindi. Walang naratibong babaguhin. Alam mo kung saan nagmula yung mga inilatag namin dito. Tapos yung issue na yon.
Eto na. Ay, oo. Wala na.
Eh, baguhin daw eh.
Period.
Baka akala inimbento natin.
Oo nga. Oo, kasi nung sinabi, "Ba't kayo nandito?
Oh. Oo.
Magagalit si Christopher Min." Oo, 'di ba alam niya magkakagalit tayo?
Magagalit. Yon.
Oo.
Alam mo, Hindi maganda yata yung pagkapunta doon ni MC at saka ni LASSY.
Ay, oo nga.
Mukhang nagamit sila sa gabing yon.
Oo.
Pero kailangan naman silang pumunta doon.
Statement nga eh,
Oo.
Oo, pero kailangan sila doon.
na kunwari bati-bati na sila. O kung totoo man po na nagkasundo na sila, fine with us, walang problema.
Maayos yun. Oo.
Masaya kami para doon. Unang-una, yung ginawa kay MC. Anong sabi ni Vice? Bumati ka na.
Oo,
Oo.
Oo.
bumati ka na kahit busy ka sa Malacanang, kahit busy
Pangulo.
Oo.
ka sa Malacanang, nandito po ang ating Pangulo.
Oo. Ano ang ginawa ni MC?
Naku, nag-ano siya, ginaya niya ang pagsasalita ni Pangulo na
Oo, ngiwi yung ano.
Pangulong Bongbong Marcos.
ay ano, Bong Marcos. Tapos na hinawakan niya pa yung pisngi ni ano, ni MC para lang alam mo yun, oo, maggaganon at ma-focus talaga yung atensyon kasi yun nga talaga 'di ba ang gusto niyang
Mangiwi, oo, gano'n.
At binigyan ng close-up.
oo, correct. Kaya siyempre naghalakhakan na naman ang
Binigyan ng close-up, di ba?
Ay,
crowd.
Okay.
oo nga.
At ano naman ang ginawa ni LASSY sa utos ni Vice?
Ay di siyempre sa utos naman ni Vice ito naman na oo, na siyempre ginagaya naman si PRRD, si former President Rodrigo Duterte na gumanon siya tapos 'di ba habang tinututok ni Vice sa kanya yung ano, yung microphone nagsasalita siya.
Naglagay muna siya ng daliri dito. Okay. Microphone.
Tapos ang bandang huli pagkatapos salita nagmura. Kasi 'di ba yan naman ang style talaga ni PRRD, oo.
Kasi ang sabi niya, panahon na raw ng pagbabago, pagtutulong-tulungan.
Oo.
Tapos nagmura. Ang daming nagpalakpakan, may mga nagsigawan, naging masaya, di ba?
Oo.
Okay, mamaya natin na tatalakayin yung daming nang sumaya at yung mga nasaktan,
Ay, correct.
Oo.
di ba?
Yung lagi naman gano'n, laging hindi 100%, laging may masasagasaan.
Oo, ayan. Eto na, nagpakitaan sila ni Regine ng mga pictures ng tsaka pa sila.
Ay oo, yung mga una,
Ay, yung mga old pictures.
<laughs> Old photos yon.
oo.
Oo.
Okay, so ipinakita yung kay Regine, ipinakita yung kay Vice, di ba? Eh, yung nakita kay Vice, yung buruk-buruk yung mukha niya, di ba?
Oo, yung merong mga bakas ng lumipas.
Oo, yung
At ang sabi niya, ano daw yung kape-facial lang daw niya yon.
<chuckles> Kaya open pores.
Oh, kaya open daw ang pores niya.
<laughs>
Oo.
Ano naman ang sabi niya?
<laughs> Tapos sabi niya kay Rim, "Makatawa ka naman diyan," di ba?
Oh.
Tapos nag-ano siya sa audience, "Makatawa ka naman diyan. Tignan mo nga yung picture ni ano, ni Normal."
Hindi, ang sabi niya, si Senadora Grace daw, kumakatawa,
Oo.
Oo.
todo-todo. Sabi niya, sige nga, tingnan mo nga si Marcoleta, tingnan natin kung hindi ka matawa.
Doon, nagdakdakan naman,
Ay, oo.
Senadora, Senador Rodante
oo.
Mm, naku.
Marcoleta.
Naku.
Ang kanyang binanggit yan, di ba? Napakaano eh, yung dito ko nga ipinapasok yung, di ba kapag tayo ay nadudupilas, nadadapa, nag-iingat na tayo kasi doon tayo nagkasugat eh.
At saka dun ka na naman mabubulaan.
Oo.
Oo, mabubutasan pati.
Mm, mabubutasan pati, oo.
Oo, okay. Ilang taon na po ang nakararaan sa Araneta Coliseum din po, mga kachika. Ito po yung pinakamatinding bubog na tumama kay Vice Ganda. Nung paglaruan po niya ang katawan, ang timbang, at ang pagkatao ni Miss Jessica Soho ng KMJS. Ito yun eh. Di ba dito yung talagang antindi ng pamumula sa kanya ng publiko.
Oo.
Oo, halos hindi niya alam kung paano niya babawiin at
Oo.
Oo, oo.
paano magso-sorry.
Oh, at nung mag-sorry nga siya, hindi ba hindi naman siya binigyan ng pagkakataon
Oo,
Ah, hindi
ni
oo.
tumawag pa.
Jessica na busy siya, pinagbabaan siya ng telepono?
At hindi natapos ito, hindi na nasundan hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Wala.
Walang hindi tapos ang kwento.
Hanggang ngayon, bubog pa rin yun hanggang ngayon.
Oo.
Di ba? Yun po yun. Isipin nyo yung nangyari noon na ginawa niyang katatawanan si Jessica Soho, talagang kung ano-ano ang pinagsasabi niya sa entablado, natural, napatawa po niya ang buong Araneta Coliseum at maaaring ang iba pa na nanonood doon sa video. Di ba?
Yes.
Oo.
Totoo yun. Isipin mo, ginawa mo ng katatawanan yung tao. Ano pa ang sinabi mo? Paano kapag hinalay? Di ba?
Oo,
Di ba?
Yun, naku, yun.
Ganun eh.
yung sabi niya, "Ipasok ang litson!" Sabi niya parang gano'n, mm.
At saka yung paano raw kung Si Jessica Soho. Di ba ito lang naman ang akin. Kapag nakakapanood tayo ng news programs, di ba kapag merong hinalay na pamangkin, merong hinalay na anak, di ba?
Mm.
Hinalay na babae, ganito, ganyan. Anong sinasabi ng mga nai-interview?
Isang ano yan, nakakaawa, nakakatrauma para sa mga nanonood at sa biktima.
Oh, ano pa ang sabi?
Ang sinasabi, "Ano ba ang ginawa sa iyo? Bakit nangyari ito?" Hmm.
Hindi ba ang laging sinasabi, pinasok siguro ng demonyo ang utak ng lalaking yan, kaya nagawa sa'yo.
Ay, oo.
Ayun, ang agad-agad naku, merong something. May mga ganun agad.
Mayroon.
Kahit naman yung mga nahuhuli, anong sinasabi nila?
Oo.
May bumubulong po kasi demonyo sa akin eh, nagawin ko raw, ganun ganun,
Ayun, oo.
Oo, totoo.
nagpatalo siya doon sa hamon.
Yes.
At saka isa pa 'di ba sasabihin, "Siguro nakadroga ito." Oh, 'di ba gano'n talagang pagka kolokyal na talaga na salita 'yan, eh.
Oo.
Pero karaniwan yung pinasok ng demonyo yung utak nung nanghalay.
Demonyo, oo.
Di ba ganun yon?
Yes.
So, lumalabas dito, isang tao lang po na may demonyong utak ang mag-iisip na nilait-lait mo ng isang tao, ginawa mo na nga katatawanan, tapos pahahalay mo pa. Yun yun eh. Kasi ang utak, pag pinapasok ng demonyo, kung ano-ano talaga ang nagagawa.
Oo.
Yun yun.
At saka itong show na ito ay talaga napakatapang. Wala nang sinasanto, sabi nga nila. Kung sino ang gusto niyang banggitin doon,
Oo.
Oo.
wala nang pakialam. Basta nasabi niya yon na sinasabi niya, ginagamit niya sa kanyang programa, wala siyang pakialam kung ano maging epekto.
Oo. Di ba may nabasa pa nga ako mga komento na ang sabi, itong si Vice Ganda ay isang komedyante na nagtatago sa laylayan ng pagiging komedyante ang pagiging bastos. Yun ang nakaano, napakarami na gano'n ang ano. Di ba meron din sa ano, sa Showtime kay sa Pamilya Villar?
Ay, oo, na yung unang-una talaga yung ginaya niya yung lakad ni Senator Manny Villar ay, ni Senator Cynthia Villar na naglakad na nakayuko tapos nagwe-wave sa lupa.
Cynthia. Cynthia. Oh.
Tapos gumaganon, sabi niya oo, ginaya ni Vice yung sa It's Showtime, sabi niya, "Sino kaya ang kinakawayan niya dun sa lupa?"
Ginaya ni Vice yun.
Sabi ng gano'n.
Okay, tapos yung pangalawa,
Tapos yung pangalawa, ito na yung bago nilang programa nito na oo, bagong segment na may trivia, mga trivia question.
Segment, bagong segment. May question.
Yung siyempre yung sabi niya, "Ito may tanong ako sa inyo tungkol sa bilyar."
bilyar na laro.
Oo, bilyar dapat na laro, pero ang sabi niya, "Ilan ba ang bilyar sa Senado?" Sabi ng gano'n, parang oo, hindi na naubos-ubos sabi.
Hindi na naubos-ubos ang bilyar sa Senado. Di ba? Hanggang sa, sabi niya, babasahin yung kanya. Napanood ko yun eh.
Oo.
Sa video na pinakita
Mm.
Okay.
ninyo, di ba? <clears throat> Hindi ko naman pinapanood ng Showtime. Sa Eat Bulaga ako.
Oo.
Wala ko talaga hanga-hanga doon sa mga clones.
Oo, siyempre.
Oo naman.
Oo.
Nakakalibang.
Oo naman.
Eh, malinis na pagpapatawa, malinis na entertainment.
So, pareho kayo ni Camille Villar?
Camille o si Avic Amarillo?
Ah, si Avic pala, si Avic Amarillo.
Si Avic Amarillo na pinagkakatiwalaan ng pamilya Villar.
<laughs> Oo, Eat Bulaga meron.
Ang sabi niya, bilyar, bilyar yung tubig. Yung parang inaano niya yung prime water.
Oo.
Oo, na alam naman na ito yung malaking ano, usapin.
Issue.
Problema ngayon, oo.
Oo.
Na ginagawa naman ng mga tagapamuno ng Prime Water ang lahat ng kanilang magagawa para yung mga residente na nagrereklamo at naghahanap talaga ng pagkilos, ginagawa po nila yon. Pero para sabihin mo pa sa isang entertainment show, yung bilyar na bilyar na laro, idudugtong mo at ikakabit mo sa pamilya Villar, hindi na po naman tama talaga yon. Kaya ang dami-dami nagkokomento, bakit hindi na lang political show ang gawin mo, hindi na entertainment?
Oo.
At saka, right after niya, may naglabas kagad na, pinariringgan mo ba ang mga Villar? Yun yun, parinig ni Vice Ganda sa Villar.
Oo.
Eh sino pa ba naman ang iisipin
Oo.
Ay, siyempre, oo.
ng tao? Tubig, di ba? May issue nga tungkol sa Prime Water.
Correct.
Oo.
Tapos yung lupa, oh, alam naman natin, subdivision, di ba?
Yung subdivision, oo.
Totoo.
Walang pinangingilagan itong taong to eh, si Vice Ganda. Yung parang kung ano ang maisip niya na bitiwang salita, bibitiwan niya kahit marami siyang masaktan.
At saka siguro, yung lahat ng mga nakapanood ng video, na, yung nagbo-voice over, yung nag-ano, marinig niyo yung boses niya, si Vice talaga.
Oo.
Napapagano na lang yung nanonood, iba, si Vice talaga.
Kaya tama yung si Avic Amarillo, ang sabi niya, kahit naman nung ipinapalabas sila sa All TV, hindi naman ako nanonood niyan, Eat Bulaga talaga
Mm.
O, tignan mo.
ang pinapanood ko kasi ayoko mapanood yan, yan, yan.
Oo nga. Oo nga.
Oo, itong host na ito. Yon, ano po eh, talagang sinasadya kaya niya ito para mabenta yung kanyang...
Oo, palagay ko ano niya yan, eh.
Ano niya na yan, Nay? Siya na yan na parang kahit anong sabihin ko, total, lahat ng mga napapanahon ngayon, sasabihin ko para in ako.
Gawa Mm.
Ay, hindi naman tama yun. Hindi ngayon at maraming pumapalakpak, maraming sumisigaw, ay tanggap ka, di ba? Okay, marami siyang napasaya.
Oo.
Marami siyang napasaya doon sa Araneta Coliseum. At talaga naman kahit sa mga video siguro na pinapanood na nagkalat ngayon, maraming natatawa.
Yes.
Pero ilan naman yung mga taong sinagasaan niya at napalungkot niya.
Ayun.
Oo.
Correct.
Isipin mo naman yung mga pangalan na ito. PBBM, dating Pangulong Duterte, Senador Rodante Marcoleta, mga Villar. Ako hindi ko na yan, inaano, hindi ko na iniintindihan kasi naiintindihan ko yung pinasok kong mundo. Sana all. Pag ako ay napipitik, kaya kong tanggapin yun eh.
Oo.
Kasama yan sa aking trabaho. Ngipin at dila yan, magkakagatan, nasa iisa kasing balon.
Oo.
Di ba? Pero sana all. Ano ang sabi? Nakasulat. Itong si Vice, kapag ka hindi ka sumang-ayon sa kung ano ang kalooban niya, demonyo ka na talaga, sabi niya. Tsaka wala ka ng saysay.
Mm.
Di ba naman?
Correct.
Yung tungkol naman po doon sa ibinalita namin nung nakaraang episode na mahina ang benta ng ticket ng concert ni na Vice Ganda at Regine Velasquez. 2 weeks ago, dinalaw po tayo ng sunod-sunod na bagyo. Talagang matindi po. Tatlong sunod-sunod yon, di ba? Nung matanggap natin yung ano na yon, di ba?
Totoo. Ano, oo, correct.
Ay.
Ay, siyempre, yung mga tao siguro, naghihintay na, baka mamaya may bagyo, masayang lang yung pagpunta namin.
Oo.
Huwag na yung pambili ng ticket, baka masayang yung pagod, yung effort, ganun po yon.
Mm.
At hindi na po ito question ngayon, nang binili ba ang ticket o binili para ibigay sa iba? Basta ito po ay walang question. Nagtagumpay. May tao ang Araneta Coliseum, hindi lang punong-puno ah. Dahil kahit naman mga kaibigan natin,
Oo, may mga bakante din, oh.
Oo.
nagte-text habang nandoon, di ba?
Yes, may bakante naman.
Marami namang bakanting upuan. Wala na pong question. Congratulations.
Oo, yun.
Kasi di ba, congratulations.
Oo, Regine and Vice, congratulations, Super Divas.
Di ba, walang problema sa amin yon.
Patok. Mm.
Talagang yung source namin ay nanindigan na nung sabihin ko sa inyo yan, ililabas kasi natin 2 weeks after eh, no?
Oo.
2 weeks after.
Oo.
At yun yung may bagyo.
Alam niyo naman, oo, at saka tinitape naman, alam niyo naman na tape ito.
<clears throat>
At saka may ano naman talaga na nung una hindi talaga nagmo-move ang ticket sa Araneta, meron talaga naman.
Oo, totoo, oo. Oo. At kung sakali man, sabi ko pa, na ganun nga, kawawa naman si Regine, madadamay pa. Di
Totoo.
Oo.
ba?
Siyempre, ganoon naman ang mga magiging reaksyon kapag hindi nag-boom tang ano, show na ito.
Pero hindi natin pwedeng sabihin sold out.
Ay, oo.
Oo. Kasi sila na mismo ilalabas nila, sold out, August 8, sold out, August 9, sold out.
Ay.
Oo.
Alam mo naisip ko tuloy, hindi kaya katulad dito na nangyari sa concert din diyan sa Araneta na nung malaman na hindi nagmo-move yung ticket, eh, binili lahat ang ticket at
Ganon.
Ipinamigay? Si Vice ba ang tinutukoy mo?
pinamimigay, hindi kaya Iba, iba yun.
Iba? Ah, iba. Oo. Oo, alam ko.
Yung oo, alam mo na yun, 'di ba?
Alam ko kung sino yon. Oo, naglakas loob na mag-show sa Araneta.
Oo. Oo.
Pero talagang, ang sabi nga nila, ang paglalarawan nila, ang nakaupo, mga estatwa, <laughs> mga manika daw doon sa upuan.
Hindi kinaya.
Eh, pero sa amin pa walang question.
Oo.
Oo.
May tao po ang Araneta sa unang gabi ng concert ni Regine Velasquez at ni Vice Ganda. At para sa amin, tagumpay po ang ibig sabihin ng congratulations.
Oo.
Diba?
Dito naman sa aming programa, kino-congratulate naman namin kung yung dapat i-congratulate.
Oo. At saka pag may punto si Vice, binibigay natin.
Yun naman, totoo.
Oo.
Diba?
Kaya yung mga bashers, sana napapansin nyo rin yung mga ganun namin.
At saka ako nandun ako nung Friday night na yun ng gabi sa Araneta. Nakita ko talaga kahit may pila naman doon, lalo na sa general admission. Kasi yung general admission dito na siya ngayon sa gateway, hindi na doon sa baba.
Kitang-kita mo to.
Kitang-kita mo talaga yung pila. Meron naman talaga. May pila naman.
Kaya nga, walang question.
Walang question, oo.
Para sa atin. Ang pinakamahalaga po, physical presence.
Correct.
May tao. Yun po ang amin. Congratulations.
Yan.
Diba? Pero hindi natin masasagot yung pangalawang gabi.
Ay, oo.
Ay, oo. Sabado.
Sa unang gabi lang tayo.
Oo, tingnan natin.
Oo, kasi sa unang gabi siya talagang ano na siya, nung itinudo niya na lahat. Kita mo lahat, binanggit niya na, di ba? <laughs> Senator Rodante Marcoleta, pati yung Christopher Min, di ba? Binanggit niya pa, di ba?
Nanood ka pala dun eh.
<laughs> Nandun ka pala.
Niloloko nga ako ng mga kaibigan ko.
Oo.
Magkaliga na kayo ni KMJS.
Oo.
Oo.
President Mark.
Dalawa na kayong bubog ni Jessica Soho para kay Vice Ganda ngayon.
Pero alam mo, nakakaloka din yun ah.
Oo.
Yung out of the blue, binanggit yung pangalan mo na parang, wala kang kinalaman sa show.
Oo. Oo.
Pero alam mo, Romel, uulitin ko lang, kapag naglaba ka ba, hindi mababasa ang kamay mo?
Ay, nako.
Trabaho natin to eh.
Ultimo nga, di ba, yung pinagkakaingat-ingatan mong dapat mabasa, nababasa. Di ba?
<laughs>
Di ba?
Yun. Kaya sana all ganon, di ba? Sana all. At nga pala, doon kay Senator Rodante Marcoleta, di ba? Nanghingi siya ng sorry, hindi pa man, humingi na siya kagad ng sorry. Ginaya naman niya si PGMA. Sorry, no?
Oo.
Oo, sabi naman niya. At doon naman kay MC at kay LASSY, nag-disclaimer siya kagad.
Kagad. Oh, hindi ako yan, Diba?
Hindi ako to, itong dalawa yan, ha? Sabi niya.
Oo, sabi sa inyo yan, ha? Sabi ako ganun.
So, ibig sabihin, nagpagamit naman itong si MC at si LASSY, di ba?
Alam niya Correct.
Kaya, ano yan eh, basta, alam mo MC, kung saan galing ang mga inilatag naming kwento dito nung nag-away kayo ni Vice Ganda. Alam mo yan, hindi mo po pwedeng baguhin ang narrative.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!